Tanghali mga idol. Magandang magandang tanghali sa inyong lahat mga idol. Yan, nagbabalik na naman ang mukha natin mga idol, no? Dahil sa dalawang linggo tayo ang mga mahigit dalawang linggo, mga tatlong linggo yata tayo mga idol walang upload. Dahil hindi muna tayo nakapag-video sa laot mga idol, no? Dahil wala tayong, yung dala natin power bank mga idol ay nasira. Kaya hindi muna tayo nakapag-video. Nag-ipon muna tayo ng pera mga idol para makabili tayo ng power bank. Ayan, nagbili nga tayo ng dalawang piraso. Ayan o, oh, ayan. Dalawang piraso. Isang urig mga idol at saka isang local. Dahil magaan siya local. Mura lang kasi. At ngayon na naman tayo magsisimula mga idol. Ayan, mag-intro muna tayo mga idol. No? Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga idol. Lalong lalo na sa mga subscriber natin. Sa mga viewers, ayan, mga silent viewers natin mga idol, no? Maganda, magandang tanghali sa inyong lahat. Time check tayo mga idol, alas, alas otso na mga idol, no? Ayan, palaot na naman kami mga idol. Kita naman ang mukha natin. Ayan, malapit pang tabi mga idol, no? Ngayon na naman tayo makapag-start sa pag-vlog mga idol dahil nakabili na tayo ng power bank. May panlaban na tayo ng pag-charge-charge kung malubat.
Abante idol, abante.
<laughs> Mga idol, ligo na sila. Ayan na sila mga idol, busy na sila. Ang isa, bagong makina yung isa. Uh, paligi break in niya, inaandar niya. Kaya may naglalinis, ng series. Kaya isa, si Migo.
Kailan maka maka makachimpo ka?
Mayroong mahal, may, mayroong dalawang libo.
Nandito! Nandito, ay nandito pala.
Mangarga ng yelo mga idol at saka bato. Hindi tayo nagkasali. Bali nag, nag kuan lang tayo ng tao, nagbayad lang tayo ng tao. Dahil masamang balita mga idol, nilag ni trangkaso tayo. Bali yung dumapo na trangkaso sa atin mga idol ay pasmo. Pasmo sa kain yata yun mga idol. Tipas-tipasan sa kain. Mga idol, mag-update ako bukas mga idol. Magandang tanghali sa inyong lahat.